Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Mila De La Paz. Naisip niyo na po ba kung bakit parang humihina kayo sa bawat paglipas ng taon? Bakit ang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pag-akyat ng hagdanan, pagtayo mula sa silya, o kahit pagbubuhat ng pinamili sa palengke ay nagiging parang isang mabigat na hamon pagtungtong ng edad 60? Hindi po iyan simpleng bahagi lang ng pagtanda. Ito po ay muscle loss o pagkawala ng kalamnan at mas seryoso ito kaysa sa inaakala ng marami. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang solusyon ay hindi komplikado, magastos o mahirap abutin? Paano kung ang sagot ay nasa isang bagay na simple, natural at pamilyar na sa atin? Ang tinutukoy ko po ay protina. Partikular 10 dim karaniwang uri ng protina na maaaring aktwal na pabaliktarin ang pagkawala ng kalamnan at tumulong na ibalik ang inyong lakas, katatagan at kalayaan. Ito po ay hindi isang gimmick o uso lamang. Ito ay nutrisyon na suportado ng siyensya at aprobado ng mga doktor na maaaring magbago sa paraan ng inyong pagtanda simula ngayon. Pagkatapos ng edad 60, mas mabilis na nawawala ng muscle mass o kalamnan ng inyong katawan, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Nangyayari ito ng tahimik madalas, walang malinaw na sintomas, hanggang sa isang araw ay madapa kayo o hindi nyo na maiangat ang sarili mula sa sofa o nararamdaman ninyong hindi kayo matatag kapag bumabangon sa kama. Ang pagkawala ng lakas na ito ay hindi lang abala, ito ay mapanganib. Ang kalamnan po ang nagpapanatili sa inyong ligtas. Pinoprotektahan nito ang inyong mga buto, pinapanatili ang inyong balanse, at binibigyan kayo ng kapangyarihan na kumilos ng mag-isa. Kapag ito'y nabawasan, nababawasan din ang inyong kumpiyansa at kalayaan. Ngunit heto po ang magandang balita, maaari niyo itong baliktarin. Ang tamang protina na kinakain ng regular ay maaaring magpasigla sa paglago ng kalamnan, magbawas ng pamamaga at ayusin ang pinsalang dulot ng panahon. Ating isa-isahin ang 10 pinaka-epektibo at karaniwang protina na dapat isaalang-alang ng bawat senior na idagdag sa kanilang pang-araw-araw na gawain. 1. Whey protein, ang gold standard sa pagpapanumbalik ng kalamnan. Ang whey protein marahil ang pinakamakapangyarihan ngunit madalas na hindi napapansing sandata laban sa pagkawala ng kalamnan pagkatapos ng edad 60.
Galing sa gatas, ito ay isang complete protein na puno ng 9 na essential amino acids, lalo na ang leucine, ang pangunahing nagtitrigger sa paglago ng kalamnan. Ang kakaiba sa whey ay ang mabilis nitong absorption. Hindi tulad ng maraming pagkain na inaabot ng oras bago matunaw, ang whey ay mabilis na nagbibigay sa inyong mga kalamnan ng eksaktong nutrisyon na kailangan nila sa tamang oras na kailangan nila ito. Dahil dito, napaka-epektibo nito para sa mga senior na ang mga kalamnan ay maaaring hindi na tumutugon sa protina tulad ng dati. Tinutulungan nitong labanan ang tinatawag ng mga doktor na anabolic resistance, isang natural na hadlang na nagpapabagal sa pag-aayos ng kalamnan habang tayo ay tumatanda. Isang serving lang ng 20 hanggang 30 gramo bawat araw na hinalo sa tubig gatas o isang smoothie ay maaaring suportahan ang lakas, mapabuti ang balanse at mabawasan ang panganib ng pagkahulog. Ipinakita ng pananaliksik na kahit walang matinding ehersisyo, ang mga senior na umiinom ng whey protein ay nakakakita ng pagbuti sa kanilang pagkilos, tibay at kumpiyansa. Ito'y mabilis, kumbinyente at napatunayan na ng mga klinikal na pag-aaral. Kung kayo ay nakakaramdam ng panghihina o pagbagal kamakailan, ang whey protein ay maaaring ang nawawalang piraso. Ngunit may isa pang pagkaing puno ng protina na gumagana habang kayo ay natutulog at malamang na nasa inyong fridge na ito. Pag-usapan natin ito sa susunod. 2. Greek yogurt, isang masarap na dual action powerhouse. Ang Greek yogurt ay higit pa sa isang malinamnam na merienda. Ito ay isang powerhouse sa pagpapanatili ng kalamnan, lalo na para sa mga higit sa 60. Ang nagpap-espesyal dito ay ang mayaman nitong supply ng dekalidad na protina, halos doble kaysa sa regular na yogurt. Ngunit ang tunay na mahika ay nasa kakaibang komposisyon ng protina nito. Naglalaman ito ng parehong mabilis at mabagal matunaw na protina, partikular ang casein na patuloy na nagpapakain sa inyong mga kalamnan sa loob ng ilang oras. Ito ay lalong nakakatulong sa gabi kung kailan natural na nagfa-fasting ang ating katawan at maaaring maganap ang pagkasira ng kalamnan. Nagbibigay din ang Greek yogurt ng mga dagdag na benepisyo tulad ng calcium, vitamin D at probiotics. Lahat ay sumusuporta sa matibay na buto, tamang paggana ng kalamnan at mas mahusay na pagsipsip ng sustansya. Ito ay mga kritikal na salik sa pag-iwas sa pagkahulog at pananatiling aktibo habang tumatanda. Ang pinakamagandang bahagi, madali itong kainin.
Isang mangkok lang sa gabi na may ilang piraso ng berries o mani sa ibabaw ay nagiging isang simpleng gawi na maaring protektahan ang inyong lakas habang kayo'y natutulog. At kung sa tingin ninyo ay kahanga-hanga na ang yogurt, maghintay kayo hanggang malaman ninyo ang tungkol sa perpektong protina na binalot mismo ng kalikasan. Maliit, makapangyarihan at ginawa para sa muling pagbuo ng kalamnan mula sa loob. Malamang nakain nyo na ito sa almusal, ngunit hindi nyo pa naiintindihan ang buong kapangyarihan nito hanggang na ngayon. 3. Itlog ang perpektong protina mula sa kalikasan. Ang mga itlog ay isa sa mga pinakakumpleto at abot kayang mapagkukunan ng protina at para sa mga senior ito ay isang tunay na biyaya sa nutrisyon. Ang bawat itlog ay naglalaman ng mga 6 na gramo ng dekalidad na protina na may perpektong balanse ng mga amino acid na ginagamit ng inyong katawan para ayusin at buuin ang kalamnan. Ang pula ng itlog na madalas kinatatakutan dahil sa kolesterol ay naglalaman ng kalahati ng proteinang yon, kasama ang mahahalagang sustansya tulad ng vitamin D, choline at leucine, ang amino acid na pinakaresponsable sa pag-activate ng paglago ng kalamnan. Para sa mga matatanda na ang katawan ay maaring hindi na gaanong tumutugon sa protina, nakakatulong ang mga itlog na lampasan ang resistance na yon at magpadala ng malakas na senyales upang mapanatili at muling buuin ang kalamnan. Sila rin ay napakadaling ihanda, kaya praktikal na pagpipilian ito araw-araw para palakasin ang lakas, enerhiya at katatagan. Ipinakita ng modernong pananaliksik na para sa karamihan ng mga tao, ang pagkain ng hanggang 2 itlog kada araw ay hindi lang ligtas, kundi kapaki-pakinabang pa para sa puso at pangkalahatang kalusugan. Kahit scrambled, nilaga o idinagdag sa mga salad, ang mga itlog ay naghahatid ng malaking benepisyo sa isang maliit na pakete. Ngunit paano kung ang susunod ninyong pagkaing pampalakas ng kalamnan ay maaari ring lumaban sa pamamaga at suportahan ang inyong puso? Ang sagot ay maaring ikagulat ninyo at ito'y galing mismo sa karagatan. 4. Karne ng baka, lean beef. Panggatong sa kalamnan na sagana sa iron. Ang karne ng baka o lean beef ay madalas na hindi nauunawaan, ngunit kapag pinili ng tama ito, ay nagiging isa sa pinakamakapangyarihang kakampi sa inyong laban kontra sa pagkawala ng kalamnan pagkatapos ng 60. Ang isang serving na humigit kumulang 115 gramo ay nagbibigay ng mga 25 gramo ng kumpletong protina Puno ng lahat ng essential amino acids na kailangan ng inyong kalamnan para lumaki at gumaling. Ang nagpapaiba sa karne ng baka ay ang natural na mataas na antas ng leucine. Nito ang amino acid na nagsisilbing switch para i-activate ang pagbuo ng kalamnan, lalo na't mahalaga ito habang ang tumatandang kalamnan ay nagiging hindi na gaanong tumutugon. Bukod sa protina, ang lean beef ay naghahatid ng masaganang mapagkukunan ng iron, zinc, B vitamins at creatine. Lahat ay may mahalagang papel sa produksyon ng enerhiya, paghahatid ng oxygen at pagganap ng kalamnan. Ang mga senior na nagsasama ng lean beef sa kanilang dieta ay kadalasang nakakaranas ng mas magandang lakas at tibay, lalo na kapag sinamahan ng magaang aktibidad. At kapag pumipili ng mga hiwa na grass-fed tulad ng sirloin o tenderloin, makikinabang din kayo sa isang mas malusog na fat profile na may mga epektong laban sa pamamaga. Hindi ito tungkol sa pagkain ng malalaking bahagi. Ito ay tungkol sa pagpili ng mga pagkaing masustansya na nagbibigay sa inyong mga kalamnan ng kailangan nila upang manatiling malakas. Pero kung naghahanap kayo ng protina na madaling lutuin, mababa sa taba at napakadaling ihanda, ang susunod ay isang pangunahing sangkap sa halos bawat kusina at maaaring ito mismo ang kulang sa inyong katawan. 5. Pitso ng manok, simple, malinis at epektibo. Ang pitso ng manok ay isa sa pinakasikat na mapagkukunan ng protina sa isang magandang dahilan. Ito ay walang tabalin, madaling ihanda, at puno ng dekalidad na protina na sumusuporta sa pagpapanatili at pag-aayos ng kalamnan. Para sa mga senior, mas mahalaga ito kailanman. Ang isang serving ng pitso ng manok ay nag-aalok ng mga 25 gramo ng kumpletong protina na kinabibilangan ng mga amino acid na kailangan ng inyong katawan upang muling buuin ang muscle tissue at mapanatili ang lakas. Ito rin ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga sustansya tulad ng niacin at selenium na tumutulong na suportahan ang metabolismo, kalusugan ng selula at paggana ng immune system. Dahil mababa ito sa taba at madaling tunawin ang pitso ng manok, ay isang perpektong opsyon para sa mga nais protektahan ang kanilang muscle mass nang hindi nakakaramdam ng sobrang kabusugan o pagkahapo pagkatapos kumain. Kahit inihaw, nilaga o idinagdag sa mga sabaw at salad, ang manok ay maaaring kainin sa hindi mabilang na paraan na ginagawang simple na isama ito sa inyong routine ilang beses sa isang linggo.
Ang pagkain nito kasama ng mga gulay o malusog na taba tulad ng olive oil ay maaaring lalo pang mapalakas ang pagsipsip ng sustansya at mga benepisyong laban sa pamamaga. Ngunit habang ang manok ay tumutulong na buuin at ayusin ang kalamnan mula sa simula, ang susunod na mapagkukunan ng protina ay naghahatid ng lakas nito diretso mula sa dagat at ito ay puno ng mga sustansya na kulang sa maraming senior. 6. Sardinas, protina na may kasamang omega-3s. Maliit man ang sardinas, ngunit napakalaki ng tulong nito pagdating sa kalusugan ng kalamnan pagkatapos ng edad 60. Ang maliliit na isdang ito ay mayaman sa kumpletong protina na nagbibigay ng mga essential amino acids na kailangan ng inyong katawan upang muling buuin at mapanatili ang lean muscle mass. Ang nagpapaiba sa sardinas ay ang mataas na konsentrasyon nito ng omega-3 fatty acids, partikular ang EPA at DHA na napatunayang nagbabawas ng talamak na pamamaga, isang tahimik na salarin sa likod ng pagkawala ng kalamnan sa mga matatanda. Ang sardinas ay isa ring mahusay na mapagkukunan ng vitamin D at calcium, dalawang sustansyang mahalaga para sa lakas ng buto at tamang paggana ng kalamnan lalo na sa mga senior na maaaring nasa panganib ng kakulangan. Isa pang malaking bentahe ito ay abot kaya, matagal masira at hindi nangangailangan ng komplikadong pagluluto. Buksan lang ang lata, idagdag sa tinapay, salad o pasta at mayroon na kayong masustansyang pagkain sa loob lamang ng ilang minuto. Para sa mga senior na naglalayong manatiling malakas, aktibo at malaya, ang sardinas ay nag-aalok ng madaling paraan upang alagaan ang inyong katawan ng walang stress o hirap. At habang ang mga hiyas na ito mula sa karagatan ay sumusuporta sa mga kalamnan at kasukasuan, ang susunod na pagkaing mayaman sa protina ay matagal nang paborito ng mga vegetarian at ang mga benepisyo nito para sa tumatandang kalamnan ay maaaring ikagulat ninyo. 7. Lentils at beans. Mga protektor ng kalamnan na galing sa halaman. Ang lentils, lentehas at beans butil ay kilala bilang mga nutritional powerhouse. At para sa mga matatanda, nag-aalok sila ng isang natatanging kombinasyon ng protina, fiber at mahahalagang mineral na maaaring makatulong na labanan ang pagkawala ng kalamnan.
Ang isang tasa ng lutong lentils o beans ay naghahatid ng humigit kumulang 15 gramo ng protina mula sa halaman, sapat na upang suportahan ang pang-araw-araw na pag-aayos at pagpapanatili ng kalamnan kapag isinama sa iba pang mapagkukunan sa buong araw. Ngunit ang tunay na mahika ay nasa kanilang kakayahang gawin ang higit pa sa pagpapakain sa inyong mga kalamnan. Pinapakain din nila ang inyong bituka. Ang mga legumbreng ito ay naglalaman ng resistant starch, isang espesyal na uri ng carbohydrate na nagpapalusog sa mabubuting bakterya sa inyong sistema ng panunaw na tumutulong na bawasan ang pamamaga, mapabuti ang pagsipsip ng sustansya at suportahan ang pangkalahatang kalusugan ng metabolismo. Bukod pa rito, mayaman sila sa magnesium, potassium at iron, tatlong mineral na may mahalagang papel sa paggana ng kalamnan, paghahatid ng oxygen at regulasyon ng presyon ng dugo. Abot kaya, madaling ihanda at nakakabusog ang lentils at beans ay maaaring idagdag sa mga sabaw salad o mga grain bowl ng madali. Kung naghahanap kayo ng isang banayad ngunit makapangyarihang paraan upang palakasin ang inyong lakas mula sa loob, ang mga simpleng pagkaing ito ay isang matalinong pagpipilian. Ngunit huwag kalimutan kung ano ang kayang gawin ng mga madahong gulay. Kung ano ang kulang nila sa protina, binabawi naman nila sa mga nakatagong sangkap na nagpapalakas ng kalamnan. 8. Nuts at seeds, isang siksik na pinagmumula ng lakas. Maliit man ang mga nuts, mani at seeds, buto naghahatid sila ng malalaking benepisyo pagdating sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan sa inyong mga huling taon. Bagamat hindi kasing siksik sa protina tulad ng mga produktong hayop, nag-aalok sila ng isang natatanging halo ng protina mula sa halaman, malusog na taba at mahahalagang mineral na nagtutulungan upang suportahan ang lakas, pagkilos at enerhiya. Ang mga almendras ay nagbibigay ng magnesium na tumutulong na maiwasan ang pulikat at sumusuporta sa tamang pag-urong ng kalamnan. Ang walnuts ay mayaman sa omega-3s na galing sa halaman na lumalaban sa talamak na pamamaga, isang pangunahing sanhi ng pagkawala ng kalamnan na may kaugnayan sa edad. Ang mga buto ng kalabasa ay nag-aalok ng zinc na may mahalagang papel sa balanse ng hormone lalo na ang testosterone, isang hormone na mahalaga pa rin para sa pagpapanatili ng kalamnan sa mga matatanda. Ang mga sustansyang ito ay hindi lamang nagpapakain sa inyong mga kalamnan. Pinoprotektahan nila ang mga ito mula sa oxidative stress at pamamaga na tahimik na sumisira sa inyong lakas. Isang maliit na dakot ng walang asin na nuts o seeds sa isang araw, kahit sa ibabaw ng yogurt sa oatmeal o bilang isang merienda, ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa katatagan ng inyong katawan. Madali silang itago, simpleng kainin at lubos na masustansya. Ngunit kung naghahanap kayo ng isang pagkain na kasing simple ngunit nakakagulat na makapangyarihan, ang susunod na mapagkukunan ay nagmumula mismo sa inyong pantry at malamang na hindi ninyo napapansin sa loob ng maraming taon. 9. Madahong gulay, spinach, kangkong, pechay. Ang mga protein booster. Ang mga madahong gulay tulad ng spinach, kangkong at pechay ay maaring hindi puno ng protina, ngunit meron silang malakas na papel sa pagpapanatili ng kalamnan pagkatapos ng edad 60. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa mga natural na nitrate na ginagawang nitric oxide ng inyong katawan, isang tambalan na nagpapabuti sa daloy ng dugo. Ang mas mahusay na sirkulasyon ay nangangahulugan na mas maraming oxygen at sustansya ang nakakarating sa inyong mga kalamnan na tumutulong sa kanila na gumaling at gumana ng mas mahusay. Puno rin ang mga madahong gulay ng magnesium, potassium at calcium na mahalaga para sa tamang pag-urong ng kalamnan at pag-iwas sa pulikat o panghihina. Isang madalas na hindi napapansing sustansya sa mga gulay na ito ay ang vitamin K na tumutulong na i-regulate ang calcium sa loob ng inyong mga kalamnan at buto at sumusuporta sa metabolismo ng protina. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga matatanda na kumakain ng mas maraming madahong gulay ay nakakaranas ng mas mabagal na pagbaba ng kalamnan at mas mahusay na pisikal na pagganap. Kahit na hinalo sa isang smoothie, ginisa sa olive oil o idinagdag sa sabaw, ang pagkain ng 2 tasa ng gulay araw-araw ay isang madali at epektibong paraan upang palakasin ang inyong lakas. Ang mga makukulay na gulay na ito ay maaring hindi mukhang pagkain para sa kalamnan, ngunit tahimik silang nagtatrabaho upang mapanatili kayong matatag, maliksi at masigla. At kung pag-uusapan ang tahimik na lakas, ang susunod na mapagkukunan ay isang gintong likido na may sinaunang pinagmulan at modernong siyensya na sumusuporta rito. 10. Olive oil. Ang tahimik na bayani ng kalusugan ng kalamnan. Ang olive oil, lalo na ang extra virgin, ay higit pa sa isang taba na malusog sa puso.
Ito ay isang makapangyarihang kakampi sa pagpapanatili ng lakas ng kalamnan habang tayo ay tumatanda. Ang gintong langis na ito ay naglalaman ng isang natural na tambalan na tinatawag na oleocanthal na kumikilos na katulad ng mga gamot laban sa pamamaga sa pamamagitan ng pagbabawas ng talamak na low-grade inflammation na nag-aambag sa pagkasira ng kalamnan sa paglipas ng panahon. Habang tayo ay tumatanda, ang pamamaga ay nagiging isa sa mga tahimik na kaaway ng kalusugan ng kalamnan na dahan-dahang nagpapahina sa tisyo ng walang malinaw na sintomas. Sinusuportahan din ng olive oil ang insulin sensitivity na tumutulong sa inyong katawan na gamitin ang protina ng mas epektibo upang muling buuin at mapanatili ang kalamnan. Ang monounsaturated fats nito ay may papel sa produksyon ng hormone, kabilang ang testosterone at growth hormone na parehong mahalaga para sa pagpapanatili ng kalamnan kahit na nasa 60s, 70s at higit pa kayo. Ipinakita ng mga pangmatagalang pag-aaral na ang mga senior na regular na nagsasama ng olive oil sa kanilang dieta ay nagkakaroon ng mas mahusay na lakas ng kalamnan at mas kaunting mga senyales ng kahinaan. 2 hanggang 3 kutsara lamang sa isang araw na ibinuhos sa mga gulay beans o kanin ay maaring gumawa ng isang kapansin-pansing pagkakaiba. Itago ito sa isang madilim na bote at panatilihing malamig upang mapanatili ang bisa nito. Ang emosyonal na epekto ng pagbabalik ng lakas. Ang pagkawala ng lakas pagkatapos ng edad 60 ay hindi lamang tungkol sa mahinang kalamnan. Naaapektuhan nito kung paano nyo nakikita ang inyong sarili, kung paano kayo kumikilos sa mundo, at kung gaano kalaki ang kontrol na nararamdaman ninyo sa inyong buhay. Ang mga simpleng gawain na dati walang kahirap-hirap, pagtayo mula sa silya, paglalakad sa isang silid, pagbubuhat ng pinamili, ay maaaring maging paalala ng kung ano ang nawawala. Ang unti-unting pagkawala na ito ay hindi lamang sumisira sa inyong katawan. Naaapektuhan nito ang inyong kumpiyansa, ang inyong kalayaan, at kung minsan ang inyong pag-asa. Ngunit narito ang makapangyarihang katotohanan, ang pagbabalik ng lakas ay hindi lamang posible. Ito ay nagbabago ng buhay. Kapag inalagaan ninyo ang inyong katawan ng tamang protina at nagsimulang makaramdam na lumalakas, lahat ay nagbabago.
Mas tuwid kayong maglakad, mas matatag ang pakiramdam, at muling nagtitiwala sa inyong katawan. Nagbabalik ang pakiramdam na kontrolado niyo ang sitwasyon. Magsisimula kayong magsabi ng oo ng mas madalas sa mga lakad kasama ang pamilya, paglalakad sa Luneta Park o pagsayaw sa sala. Hindi lamang ito pisikal na paggaling. Ito ay emosyonal na pagpapanibago. Ang lakas ay nagbabalik ng dangal, dignidad at kalayaan na mamuhay ayon sa inyong mga kagustuhan. Isang bagong kabanata ng lakas at kalayaan. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang panghihina. Sa tamang mga pagpipilian, maaari itong maging isang panahon ng panibagong lakas, kumpiyansa at kalayaan. Ang bawat pagkain na inyong kinakain ay isang pagkakataon upang muling buuin hindi lamang ang inyong katawan, kundi pati na rin ang inyong pakiramdam ng kalayaan at kasiglahan. Ang 10 pagkaing mayaman sa protina na ating tinalakay ay hindi kakaiba, mahal o mahirap hanapin. Sila ay mga pang-araw-araw na pagpipilian na suportado ng siyensya, pinagkakatiwalaan ng mga doktor tulad ko, at napatunayang nakakatulong na baliktarin ang pagkawala ng kalamnan kahit na pagkatapos ng edad 60. Hindi nyo kailangang gawin ang lahat ng pagbabago ng sabay-sabay. Magsimula sa maliliit na hakbang, magdagdag ng itlog sa inyong almusal, kumain ng Greek yogurt bago matulog, ihalo ang beans sa inyong sabaw o magtimpla ng whey protein smoothie. Ang bawat maliit na desisyon ay isang hakbang patungo sa mas tuwid na pagtayo, mas madaling pagkilos at pamumuhay na may mas maraming enerhiya at dignidad. Ang lakas ay hindi lang tungkol sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Ito ay tungkol sa pag-angat ng antas ng inyong buhay. Ito ay tungkol sa pakiramdam na may kakayahan, suportado at may kontrol sa inyong hinaharap. Dinala na kayo ng inyong katawan hanggang dito. Ngayon na ang panahon na ibigay dito kung ano ang kailangan nito upang magpatuloy na maging malakas. Mayroon kayong higit na kapangyarihan kaysa sa sinabi sa inyo. Kaya ang tanong ko po sa inyo ay aling pagbabago ang sisimulan ninyo ngayon? Dahil ang inyong susunod na kabanata ng lakas ay nagsisimula sa isang desisyon. Isang mahalagang aral at panawagan. Narito ang isang mahalagang aral para sa inyo. Huwag nating hayaan na ang numero ng ating edad ang magdikta sa kalidad ng ating buhay. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang mamuhunan sa ating kalusugan at lakas. Ngayon, nais kong marinig ang inyong saloobin.
Maglaan po ng sandali upang pagnilayan at ibahagi ang isang bagay na inyong natututunan at plano ninyong gawin sa inyong buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakiusap mag-iwan ng komento na may numerong 1, 1. Kung hindi naman, malaya kayong magkomento ng 0, 0. Ang inyong puna ay napakahalaga sa amin. Huwag kalimutang i-like, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nilalaman na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood at naway mamuhay tayo ayon sa ating sariling mga tuntunin.